Pinoy kapalaran, Pinoy kapalaran, oh, Pinoy kapalaran.
Napanaginipan mo bang nagbibisikleta ka? O baka namang kakaibang bisikleta? Gintong bisikleta, itim, walang manibela, o lumilipad pa sa himpapawid. May ilan ding nakakakita ng bisikletang walang gulong, o kahit pedal ng pedal ay hindi naman umaandar. May iba namang hindi mabalanse ang bike o nakikipagkarera pa sa iba. At minsan, mas kakaiba pa. Unggoy na nagbibisikleta o nagbibisikleta sa ilalim ng tubig. Ang panaginip na ito ay hindi basta-basta. Ito ay refleksyon ng direksyon ng iyong buhay at kung paano mo pinapanday ang sarili mong paglalakbay. Sa mundo ng panaginip, ang bisikleta ay sumisimbolo ng balanse, kontrol at pag-usad. Ang pagpedal ay parang pagsusumikap. Kung gusto mong makarating, kailangang patuloy ang galaw. Kapag maayos kang nagbibisikleta sa panaginip, ibig sabihin ay kontrolado mo ang takbo ng iyong buhay. Alam mo kung kailan lalakas ang pedal at kailan dapat bumagal. Ngunit kung hirap kang magpedal, nahuhulog, o hindi mabalanse ang bisikleta, senyales ito ng pagod o kawalan ng direksyon. Maaring may sitwasyon sa buhay mo ngayon na tila hindi mo makontrol o pinipilit mong panatilihing matatag kahit nanginginig na ang loob mo. Ang panaginip ay paalala, hindi mo kailangang maging perpekto sa bawat pagpedal. Ang mahalaga ay bumangon at subukan muli dahil doon mo masusukat ang tunay na lakas mo. Gintong bisikleta. Kapag gintong bisikleta ang napanaginipan mo, ito ay tanda ng kasaganaan, tagumpay, at mataas na kumpiyansa sa sarili. Ang ginto ay kulay ng karangyaan, kaya posibleng may paparating na oportunidad o gantimpala. Ngunit paalala rin ito, huwag maging kumpiyansa. Ang tunay na tagumpay ay makikita hindi sa kintab ng gulong, kundi sa direksyon na tinatahak mo. Itim na bisikleta. Ang itim na bisikleta ay simbolo ng misteryo at pagninilay. Maaring may pinagdadaanan kang sitwasyong hindi malinaw sa ngayon. Ang kulay itim dito ay hindi laging masama. Ito ay pahiwatig ng tahimik na pagbabago. Sinasabi ng panaginip, magtiwala ka sa sarili, kahit madilim pa ang kalsadang nilalakbay mo. Bisikletang walang manibela.
Kapag walang manibela, ibig sabihin ay nawawalan ka ng direksyon o kontrol sa isang aspeto ng buhay. Baka may desisyon kang pilit pinanghahawakan kahit hindi na tama. Ang panaginip ay paalala. Minsan, kailangan mong bumaba, magpahinga, at ayusin muna bago magpatuloy. Hindi mo kailangan magmadali. Mahalaga ang malinaw na direksyon bago ang bilis. Bisikletang lumilipad. Kapag lumilipad ang bisikleta, ito ay simbolo ng kalayaan at pag-angat. Ibig sabihin, handa ka ng bitawan ang mga limitasyon at sumubok ng bago. Ipinapakita ng panaginip na mataas ang iyong ambisyon at kahit simple lang ang paraan mo, kaya mong abutin ang mga pangarap mo. Ang mensahe nito, walang imposible sa taong marunong magtiwala sa sariling pedal. Bisikletang walang gulong. Kapag walang gulong, ito ay tanda ng kawalan ng progreso. Baka may plano ka pero walang konkretong hakbang para maisakatuparan ito. Ang panaginip ay nagsasabing, ayusin mo muna ang gulong ng iyong buhay, yung mga bagay na magpapaandar sa iyong muli. Dahil kahit gaano kaganda ang bisikleta, hindi ito gagalaw kung kulang sa suporta. Nagpe-pedal, ngunit hindi umaandar. Kapag nagpedal ka pero hindi umaandar, ito ay larawan ng pagsisikap na tila walang resulta. Maaring sa totoong buhay, pagod ka na sa paulit-ulit na laban na walang bunga. Ngunit tandaan, bawat pedal ay may natututunan. Baka hindi mo pa nakikita ang pag-usad, pero pinatitibay ka ng proseso. Kapag dumating ang tamang pagkakataon, tatakbo ng mabilis ang bisikleta ng iyong buhay. Hindi mabalanse ang bike. Kapag hindi mo mabalanse ang bisikleta, ito ay malinaw na simbolo ng kawalan ng katatagan sa isang aspeto ng iyong buhay. Maaring ikaw ay nalilito, nag-aalinlangan, o natatakot magdesisyon. Minsan din ay senyales ito ng emosyonal na kabiguan. Gusto mong itama ang direksyon, pero hindi mo pa alam kung paano magsimula. Ang panaginip ay paalala, normal na matumba, basta marunong kang bumangon. Ang balanse ay hindi basta natatagpuan, ito ay natututunan sa paulit-ulit na pagsubok. Unggoy na nagbibisikleta.
Kung unggoy ang nakita mong nagbibisikleta, ito ay kakaibang simbolo ng pagkamalikhain at kakayahang mag-adapt. Ang unggoy ay madalas na uugnay sa katalinuhan at kakulitan. Ang panaginip ay maaring nagsasabing, huwag mong kalimutan ang saya sa gitna ng pagsusumikap. Baka sobrang seryoso ka na sa pagpedal ng buhay, kaya pinapaalala ng panaginip na minsan, kailangan muling ngumiti. Ang unggoy sa bisikleta ay simbolo ng balanseng karunungan at kasiyahan. Nagbibisikleta sa ilalim ng tubig. Kapag nagbibisikleta ka sa ilalim ng tubig, ito ay malalim na simbolo ng pagtiis at emosyonal na paghihirap. Ang tubig sa panaginip ay damdamin. Kaya kung nagbibisikleta ka rito, ibig sabihin ay pilit mong tinatahak ang landas kahit puno ng emosyon. Maaaring may suliranin kang nilulunok sa katahimikan. Ang panaginip ay mensahe ng katatagan. Kahit hirap huminga, patuloy ka pa ring lumalaban. At kapag nakarating ka sa ibabaw, mas malakas ka na kaysa dati. Nakikipagkarera ng bisikleta. Kung nakikipagkarera ka, ito ay tanda ng kompetisyon at pagnanais na mapatunayan ang sarili. Maaring nasa punto ka ng buhay na gustong-gusto mong magtagumpay o makipagsabayan sa iba. Ang panaginip ay maganda, pero paalala rin na huwag mong kalimutan na ang tunay na laban ay hindi sa iba, kundi sa sarili. Ang pinakamagandang karera ay yung tuloy-tuloy kahit walang nanonood. Sa kabuuan, ang panaginip tungkol sa bisikleta ay larawan ng iyong paglalakbay sa buhay. Minsan ay mabilis, minsan ay mabagal, minsan ay parang hindi umaandar o hindi mo mabalanse, pero laging may dahilan kung bakit kailangan mong magpatuloy. Ang bawat pedal ay hakbang papunta sa panibagong pag-unlad. Ikaw ba? Napanaginipan mo rin magbisikleta? Ibahagi mo sa comments at baka doon mo rin matuklasan ang mensahe ng iyong panaginip. At kung gusto mo pa ng mga ganitong interpretasyon ng panaginip, huwag kalimutang i-like, i-comment, at i-subscribe para sa iba pang dream stories and meanings na siguradong makakatulong sa iyong paglalakbay.